Oy, <laughs> maayong adlaw sa atoang mga N B A fans sa Pilipinas o sa gawas sa nasod ng mga Pilipino. <laughs> Nindot ni nga playoffs, mga kaigsuonan, kay tungod nga naman ah naay mga bag-ong team na nitumaw na nibalik diha sa diri sa second round nga playoffs. Pananglitan ha sa Eastern Conference. Oh, na diha nibalik ang New York na sa taas nga panahon. <laughs> Wa gyud na nakatungtong diha. Indiana, nibalik na pod, no? Ug siyempre ang Cleveland. Nagpabili lang diha na medyo naa kanunay ang Boston. Pero nindot ni nga series kaning Indiana ug New York. Ah, puros man ning kamot ni, puros huhaw. Ah, kaling lang Indiana, mga buirato ning Indiana. Sa pikas bahin pod, ah, sa Western Conference, oy, naa poy mga bag-ong nibalik diha. Minnesota Timberwolves, kani uhaw pasta nang uhaw ni. Pero nindot lahang team karon, power, mga batanon abtik, dagko yung backcourt, backcourt, backcourt nila. So manikamot yung Denver ana nga di siya masweep kay pati uwawang yawa ning defending champion ka, masweep ka, Ginoo ko. Manikamot gyud na sila na bahalag daog lang kaysa okay na <laughs> sila kaysa masweep. Sa pikas bahin, ah, O K C o Dallas. Kaning O K C mga batanon niya paspas. While ang Dallas ah, napuy kabuga. So nindot na nakuan na away. Ah, but eventually ako ang kuan, ako ang ako ang sa pangalan ni. Akong tagna diya, ang prediction nako, tagna I mean, prediction is Minnesota gina versus either Boston or New York. Kana. So kana ha, katong mga <laughs> diehard fans sa mga laing team, ah, relax lang mo kay sa Western Conference sa mga League On na team sa una nangaigang na, like parang Lakers, D S W, uh, Phoenix Suns, naigang na. So Eastern Conference po, nangaigang po ang mga Milwaukee Bucks, Miami Heat, Philadelphia, naigang po. So na yung mga bago mo na nakanindot ya. So good luck sa inyo ang mga team. Apan sa pikas bahin kaning mga nanugal sa N B A, masabtan sabto nato ni kay sugal man na ila. So posibleng wa na team-team nila kung dili asa mo daog dito gyud na sila, naunsa dai mo. Ay lang kay yung seryosohan ang kuan diya kay nanugal, masabtan na ninyo kay nanugal man dito gina asang paborable sa daog. <laughs> Wa na labot nang yawag kinsa mo champion diha. Ay importante wa gay ta kaila sa usay middle name sa tong mga apuhan niya. Amo kay lunod patay ta na mga buang, wa ta kabalong sa kuan. Mora na diha na unsa na mo lingaw-lingaw na mga style diha. So basta ako ang prediction, Minnesota, it's either Minnesota versus kinsay mo daog aning Boston ug New York. Alright? So good luck sa inyo mga team ug syempre hopefully next next season ako bisag kung saan Detroit gihapon ko, bahala na kinaunsa ni. Alright? Enjoy.